Manatili nawa kayo, Monsignor Narcing, sa inyong matapat at malaking paglilingkod sa simbahan na mayroong pagmamahal at kapakumbabaan upang sa bawat isa sa atin na sambayanan ng Diyos, masabi natin na sa pagkapari ni Monsignor Narcing at sa paglilingkod na ito ng simbahan, lumalim ang ating pananampalataya, nakilala natin na lubos ang Panginoong Diyos, naramdaman natin ang pag-asa at natigib tayo ng pag-ibig ng Panginoong Diyos.
Mahal tayo ng Diyos. Ito'y napaka makahulugan sapagkat bagamat alam natin na tayo'y mahal ng Diyos, pero para sa akin, yung tayo, mahal tayo ng Diyos, ay makahulugan sapagkat hindi lang sinasabi ni Monsignor Narcing na ako'y mahal ng Diyos. Hindi rin niya sinasabi, kayo ay mahal ng Diyos. Tayo ay mahal ng Diyos.
May saya sa aking puso, kagalakan na nagmumula sa pananalig sa Diyos, kaligayahan dahil alam ko, hindi lang ako, tayong lahat ay mahal na mahal ng Diyos. Muli, nagagalak ako sa inyong pagparito. Salamat po sa inyong lahat and God bless you.